Malaking misconception yan sa script writing. Akala ng mga tao, para magkaroon ka ng isang magandang script, kailangan mo ng mga makabagbag damdamin at mga mahahabang mga salita, katarungan, kasarinlan, kapayapaan, lahat ng mga mahahabang, mga malalalim na salita. Hindi. Hindi totoo yan. Akala rin ng mga, mga tao, ang magandang script ay kailangan may rhyming, rhyming, na kailangan laging nagtutugma sila, nagra-rhyme sila sa isa't isa. Hindi rin. Kasi minsan lumalabas na pilit. Yes, maganda sa pandinig yung rhyme, pero pag pilit siya, it's cringy. Ano ang isang magandang script? Ang magandang script ay authentic, totoo, maikli, maikli yung mga pangungusap, direct to the point, walang masyadong paligoy-ligoy. Kung ano yung istorya, yun lang yung ilalahad mo. Say it in the most natural way possible. Kung ano yung naiintindihan mo, ano yung naiintindihan ng audience mo, at ano yung mensahe ng case study mo. Ang susi sa isang magandang script ay isang magandang storya. Kahit gaano kaganda ang mga salita, kung pangit yung storya, pangit yung topic, sorry, hindi mo yan mairaraos. Pero kapag maganda yung storya, kahit hindi pa maganda yung words, kahit na hindi napakasimple lang ng mga salita, kahit napaka-natural lang ng mga salita, even if it's just conversational, it's not lyrical or makabagbag damdamin, tatagos sa puso yan. So, pagandahan ito ng storya, hindi pagandahan ng mga salita.